Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Ah, kahapon po sa deliberation ng ah, budget hearing, ah, pambansang budget na po ito, nasa plenary na po sa House of Representatives at inisponsoran po ito ni Quimbo kung saan sinuplak ni Congressman Herrera itong si Congressman uh, Quimbo, no? At nagsalita rin si ah, si ah, Speaker Romualdez at nagpatutsada po kay V P Sara. Hindi nga lang niya pinangalanan, no? Pero ito yung kanyang pinatutsadahan. At basahin natin, we cannot ignore the reality that there are those who seek to undermine our work. Critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. Yan po ay si V P Sara na kanyang pinatut-, pinatutsadahan at pinatatamaan, hindi nga lang pinangalanan. Ito po yung kakaiba, no? Noong pong nagsalita si V P Sara, pinangalanan siya at si Zaldy Co na siya ang, silang dalawa lang ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Sana lalaki ka naman, pangalanan mo. Hindi yung ano, walang pangalan eh. Pero alam natin na si V P Sara ang pinapatamaan niya. So yan po ang ating pag-uusapan. Bago yan, paki-like po muna ang video ito. At huwag kalilimutang mag-subscribe. Kung gusto niyo magbigay ng super thanks, pindutin niyo lang po yung thanks. Okay, dito po sa naganap kahapon sa plenary sa House of Representatives, deliberation na po ng uh, uh, budget hearing ng pambansang budget at kung saan nag-interpellate or nagtanong si uh, Congressman Herrera. At talaga namang hindi maipaliwanag ni Quimbo ang mga tanong ni uh, Congressman Herrera. At uh, may mga iba pang nag-interpellate sa kanya, uh, si, si Labrosas at yung ibang mga congressman na lalaki, kung saan nag-utal-utal talaga si Quimbo. Ang dapat na humarap dito ay si Zaldy Co dahil siya ang chairman ng uh, Appropriation of uh, Budget, uh, Committee on Appropriation. Pero si Quimbo ang pinahaharap niya. Dahil wala pong alam ito si Zaldy Co eh. Hindi niya alam kung paano sagutin yung mga tanong na yan. Kaya nagtatago na lang siya. Eh siya ang kinuha na chairman ni Tamba at ng Malacanang, eh siguro talaga namang mapakikinabangan ng mga taga Malacanang at ni uh, tamba. Pero wala pong pakinabang ang taong bayan. Sa kanila lang po may pakinabang si Zaldy Co. Dahil baka mga master na nila yung ano eh, yung pagna, yung mga magna, di ba? Mga master na nila yan. <clears throat> So dito po sa uh, deliberation ng uh, budget ng pambansang uh, pambansa, budget ng bayan sa twenty twenty-five, meron pong kailangan mag-sponsor at ito po is si uh, Quimbo ang nag-sponsor. Siya po ang sumasalo ng mga katanungan. At isang uh, katanungan na ibinato ni Herrera ay tungkol po sa pagkuha ng pera, no? Yung mga unprogrammed na budget. Ito pala ay kinukuha talaga nila, kagaya nung sa sa sobrang budget sa uh, PhilHealth, kung saan, alam nyo ba kung sino talaga ang nagbulgar ng ninety billion na yan na kinuha ng Malacanang, kinuha ng uh, ni, ni Recto, yung ahensya ni Recto, <clears throat> uh, Department of Finance. Ang nagbulgar talaga niyan, a few months na ang nakalilipas eh. Kung hindi ako nagkakamali, naalala ko lang si Vic Rodriguez. Siya talaga ang nagbulgar niyan. At hindi pa yan kumakalat. Doon po sa Maisug Rally, binulgar niya yan. Hindi pa po yan kumakalat ng husto. Hanggang sa umingay na po sa social media. No? Dahil maingay na sa social media, pinick up na ng media, mainstream media. No? Kaya naalarma na ang Malacanang at kailangan na nilang sumagot. Pero bago sila sumagot, inihanda muna nila yung kanilang sagot. Ito palang uh, PhilHealth, merong tatlong provision kung saan hindi mo pwedeng galawin ang pera at ililipat mo sa iba. No? Dapat lahat ng pera ng PhilHealth ay gagamitin lang sa pangkalusugan, lahat sa health. Sa health po dapat lahat. Yun dapat ang magiging uh, magiging benepisyo. Lahat ng benepisyo <clears throat> sa health mapupunta. So ang ginawa pala ng mga magagaling sa pagnanakaw, gumawa sila ng paraan, ginawa nila ng, dinagdagan nila ng dalawang provision, yung tatlong provision na mahalaga doon sa PhilHealth. Kaya noong uh, inungkat na to, pinick up na ng mainstream media, handa na yung Malacanang na sumagot, pati sila Recto.
At yun nga ang sinagot nila. Nasa legal. Eh, <clears throat> na ano na lang, na-fix na nila yung ano eh, yung problema eh. Pero, ginagawa talaga ng palihim ng gobyernong ito ang kumuha ng pera sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. At karamihan dito, yung mga unprogrammed budget, napakadelikado po talaga. Ginagalaw pala talaga nila. Kung hindi kay Herrera, kay Congressman Herrera, ay hindi natin malalaman. Pakinggan po muna natin ito.
Speaker.
Madam Speaker, cash management does not mean gagastusin mo yung pera pag hindi ginagamit. There's a difference, Madam Speaker. I did not, I never said na i-flood natin ang agencies. I'm just simply saying you cannot use the money that's particularly earmarked for a certain project na sinaad natin sa batas.
Pero again,
I do, I did not say na i-flood natin sila. But I'm saying, tama po ba na ginagamit natin yung pera na sinet aside ng isang batas na hindi pwedeng gamitin? Malinaw po ang batas. Bawat, bawat section, andito po yan, makapal po yan eh. Ilan ang earmarked revenues natin? Nakaspecify doon, nandun lang siya pwedeng gamitin. Very specific.
so again,
Alam ko po yung sinasabi niyong one fund concept. Do you know the history of one fund concept when it started, Madam Speaker, Madam Sponsor?
what is the question?
Yung one fund concept, because yan po yung sanina sinasabi niyo na ito yung cash management, may one fund concept na yun ang sinasabi ng D O F na dun ginagamit.
Siya nag-raise nun eh.
Kaya balikan natin yung history ng one fund concept. Ano ba ang pinanggalingan ng one fund concept, Madam Speaker, Madam Sponsor?
Uh, please enlighten the body, Madam Speaker.
<laughs> Ba't hindi makasagot?
Galing po yun sa Presidential Decree se-, ano, one seven, Presidential Decree pa yon during the time of President Marcos, na lahat ng dormant accounts, yung mga off-budget accounts, yung mga lying around funds, yun ang pinagsama-sama.
<laughs> Tinuruan pa.
Wala po dong nakasulat any mention of earmarked revenues. At since nineteen seventy-seven pa po yung presidential decree na yun.
Highlights na lang po itong pinanonood natin.
Hindi pa po na-amend or napalitan ng panibago.
Ano po?
Ang sa akin naman, gusto ko lang ilagay sa tama. Pwede naman natin lagyan sa special provision kung talagang gustong gamitin itong pondo na to. Pero ang tanong ko, hindi ba dapat natin malaman sa Kongreso kung para kung saan, kailan hiniram yung seven hundred billion? Kunwari may seven hundred billion, anong portion ng seven hundred billion ang hiniram? Hiniram para sa anong bagay? Tama ba na walang report sa atin na hiniram yung perang to?
Tignan nyo.
Tama ba na hindi nag-report sa agency? Kunwari, ako si D, ako si D I C T. Ang alam ko, meron akong twenty-four billion. Tama ba na hindi magpapaalam sa kanila? Pwede bang hiramin namin ang cash na ito para magamit namin sa ibang bagay?
So, Madam Speaker, again, babalik po ako dun sa aking analogy earlier. Ang bangko niyo po ba, tuwing ini-invest yung isang daang piso na dineposito ninyo, ay tinatawagan ba kayo para kung paano i-invest?
Ay, Madam Speaker, kung ako po ay nag, hindi nag-authorize, pwede ko pong sabihin sa bangko, huwag niyong galawin itong certain portion na to.
<laughs> Okay, mamaya natin ituloy, no? Dito uh, nabulgar na yung mga ginagawa ni Tamba na ni Zaldy Co na kinukuha talaga nila yung mga unprogrammed na budget. At nagpasa sila ng mga unprogrammed budget dahil planado na nila. Kukunin nila kahit wala sa batas, no? Biruin nyo, kinukuha nila yung mga pera nang hindi nire-report sa taong bayan. Kailan nila kinuha at uh, magkano ang kanilang kinuha at saan nila dadalhin yung pera. Wala pong report. Basta kinukuha lang nila. At hindi na lang natin malalaman ito kung naibalik ba nila yung pera. So talagang kahit wala sa batas, ginagawa nila. So yung sinasabi naman ni uh, uh, Congressman Herrera, hinahalin, hinahalin tulad niya yung ni Quimbo, hinahalin tulad ni Quimbo yung ginagawa nilang pagkuha sa pera ng bayan, yung mga unprogrammed nga, sa bangko, no? Doon kasi sa bangko, pag nag-deposit uh, tayo, savings uh, savings account, meron tayong pipill upan at meron tayong pipirmahan doon, no? Na ino-authorize natin ng bangko na pakialaman nila, okay lang, kasi ganyan naman talaga ang kalakaran ng bangko. Yung perang i-deposit mo, i-invest nila yan, palalaguin nila. Pero pangangakuan kanila ng interest, no? Sa bangko, may authorization ka, no? Inauthorize ka ng mga nagdi-deposit. Dito po, batas ang pinag-uusapan natin. Kung wala sa batas, hindi ka otorisado. Ganon kasimple. At yan ang hindi masagot ni Quimbo.
Because tandaan nyo, hindi mo pwedeng i-relate sa bangko to. Batas ito.
Oh, tama.
May blanket kang pinirmahan sa bangko. Nung nagdeposito ka, alam mo na pwede niyong gamitin para invest.
Oo. Tama.
That's part of the contract you paid for when you opened the account. Pero ito, batas ito na pinasa natin na earmark ang certain fund for a certain thing. Wala tayong authority na binigay doon sa ating batas.
Iyon.
O habang may cash, habang hindi ginagamit, pwede nyo gamitin national government kung saan nyo gusto. Pag kinapos tayo, gamitin nyo na. O basta siguraduhin nyo, pagka kailangan ko na, ibalik nyo sa akin. Can you define earmarked revenues through you, Madam Speaker?
Earmarked revenues, Madam Speaker, are identified revenues required by law to be used for designated activities, benefits, or purposes which can be either classified as use of income or special account in the general fund or S A G F.
Nung pong nag-interpellate uh, tayo, sinabi po sa akin that the cash isn't available because the cash is being used. Madam Speaker, Madam Sponsor, tama po ba na pwedeng gamitin ang earmarked revenues ng national government wherever it pleases?
Yun ang practice po ng uh, natin.
Practice.
But let me explain,
Madam Speaker, yung tanong ko po, hindi kung practice siya or hindi.
Hindi yun ang tanong. Oo.
Tama po ba na ginagamit natin ang earmarked revenues for other things other than specified in the law?
Tama po ba? Indalo. Oh, hindi makasagot. Kukuha ng cola friend.
Madam Speaker, if I may be allowed, parang po siyang, if I may use a comparison, parang kung, kung tayo po ay nagdedeposito sa isang bangko,
Yes.
Hmm.
nagdeposito tayo ng isang daang piso, iniwan natin sa bangko yung ating one hundred pesos.
Hmm.
Habang hindi natin kailangan yung one hundred pesos na yan, ini-invest ng bangko yung one hundred pesos na yan.
Oh, nandun na tayo.
But at any point in time that we demand one hundred pesos plus the interest, dapat ibibigay sa atin ng bangko yung pera natin. At any point in time that we want it, it must be available.
Sus.
So ganun po ang konsepto ng earmarked revenues.
Madam,
Congress earmarks a certain portion, inokolekta ng ahensya ang revenue, dinedeposito sa treasurer, habang hindi ginagamit ang cash, gagamitin muna ang cash sa pagpapatakbo ng buong government kasi po ang pangongolekta ng buwis hindi naman po January one. Meron na tayong buwis. Paano natin babayaran ang sweldo ng ating mga P H, ang sweldo ng mga government employees? Wala po tayong ibabayad sa inyo na sweldo kung hindi natin gagamitin ang cash na yan. Pero at any point in time that an agency demands those earmarked revenues, the Treasury must be able to make those funds available. Ganyan po ang ibig sabihin ng earmarked revenues.
Madam Speaker, saan po nakasulat na gano'n ang ibig sabihin ng earmarked revenues?
Ayan, ayan, ayan. Ayun.
Na pwede siyang gamitin pag hindi ginagamit pa?
Ang ginawa niya, sarili niya interpretasyon. Ano? Sarili niya interpresa- interpretasyon. Pero wala doon sa batas yung sinabi niya.
Kasi malinaw naman po, earmarked accounts and funds are not, sorry, the legal basis of an earmarked revenue could be a law, a presidential decree, or international agreement. Bawat earmarked revenue may batas. At walang blanket authority doon na sinasabing pwede mo munang gamitin.
Tama.
habang hindi ginagamit ng agency. Gusto ko lang po makahanap ng legal basis mula umpisa.
Hmm, yun lang naman tinatanong eh.
Asan po ang legal basis na sinasabing pwedeng gamitin ang pondo na in-earmark natin for another thing kasi yung cash naman hindi pa ginagamit ng ahensya. So hiramin ko muna. Eh paano kung hindi ko na maibalik? Paano kung hindi na tayo makautang? Hindi po ba pag regular ka na tao, ginamit mo ang pera na hindi para doon? Qualified theft na to. O kaya, pwedeng technical malversation of funds if you use it for another thing.
Hmm.
Ang, ang tawag po dun sa libro ay Book of Accounts.
Uh.
So, may Book of Accounts at nandun naman po maliwanag ang balanse. So, at any point in time
Ang tinatanong yung legal basis. Yan yung unang-una pa tinanong kanina eh. Na wala siyang maipakita na legal basis.
na kung na-question,
Madam Speaker, ulitin ko, ano pong batas ang nagsasabi na pwedeng gamitin pangsamantala ang earmarked revenue?
Oh. Oh.
so hindi po ginagamit, hindi po ginagamit ang revenue. Maliwanag po yun.
Yung pera, Madam Speaker.
Yung pera.
Saan po sinasabing batas na yung cash na nakolekta ng isang collecting agency para sa isang bagay na naka-earmark? Kaya po tayo nagpasa ng batas sa Kongreso. Gusto ko itong, itong S U F para lamang sa free wifi. O meron na siyang twenty-four billion na cash na nakadeposito. Pero sabi nga, yung cash na to nawawala na kasi ginagamit siya habang hindi pa ginagamit ng free wifi. Hindi ko po talaga masettle sa utak ko kung paano pwedeng, kung ano, yun lang naman tinatanong ko, ano po bang batas ang nagsasabi, yung cash na para sa free wifi, pwede munang hiramin ng national government para gastusin sa ibang bagay nang hindi nagpapaalam sa tamang or walang proper documentation.
Okay, tama na nga yan. Anyway, <clears throat> malinaw po na hindi masagot ni Quimbo yung katanungan dahil wala talagang legal basis. Ginagawa nila, wala sa batas. In short, talagang kahit wala sa batas, ginagawa nila para lang makakuha ng pera. No? Kung saan man nila gagamitin yon, uh, kasi nakalaan yun eh, nakalaan na sa, halimbawa ngayon sa PhilHealth, no? Kaya nga gumawa ng provision, hindi mo pwedeng kunin yon at i-dadalhin mo sa ibang bagay.
<clears throat> Pwede mo yun dalhin sa ibang bagay tungkol pa rin sa health. No? Basta sa health lang. Wala nang iba. Eh, kinuha at na dinala sa National Treasury at hindi natin alam kung anong gagawin nila doon. No? Iimbak lang ba nila doon? Hindi siguro. Bakit pa nila kinuha kung wala naman silang paggagamitan? So yan, yung na-expose na yan. May mga talagang kinukuha silang pera na mga unprogrammed. <clears throat> At uh, magandang uh, halimbawa ito si Congressman Herrera sa pag-expose, no? Uh, bigyan natin ng respeto yung mga nag-i-expose, no? Vice President Sara in-expose si Tamba at Zaldy Co na sila lang talaga ang nagdidesisyon. Sila lang ang may hawak ng pera ng bayan. At mga pag-expose ni Vic Rodriguez, ayan si Herrera, bigyan natin ng malaking pagrespeto ito, malaking pagtingin uh, bilang lumalaban kahit papano sa ating gobyerno. Ito yung sinabi ni Tamba, ulitin natin, we cannot ignore the reality that there are those who seek to, to undermine our work. Critics who speak of accountability with conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals, I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard for public trust. Coming from him, hindi bagay. Ano? Hindi maaaring magturo ng daliri ang mga may sariling kasalanan. Sa harap ng Kongreso, lahat ay dadaan sa tamang proseso. Hindi nga kayo dumadaan sa tamang proseso. Kuha lang kayo ng kuha ng pera. Ano? At walang makakatakas sa pananagutan. <clears throat> uh, wait ka lang, Tamba. Kapag nawala kayo sa power, tiyak hindi ka makakatakas sa bayan. Talagang uusigin natin itong si Tamba na to na grabe, garapalan kung tumira. <clears throat> Matindi. Ngayon lang ako naka nakakita, naka-experience ng ganitong administrasyon. Grabe talaga. Tinalo pa si Gloria, tinalo pa si sila Cory, sila Ramos, tinalo pa si Noynoy. <clears throat> Matindi talaga itong yung ginagawa nila. Talagang ano, palihim.
Malalaman na lang natin pag may nag-expose. Puro palihim. At uh, sasagot na lang sila kapag pinick up na ng mainstream media. Pero kung sa social media pa lang, doon pa lang umiingay, wala, hindi nila papansinin. So, ganyan. Pero marami nakapansin, ano? Dito sa outfit, sa outfit ni Quimbo, kung mapapansin nyo, wala na siyang hikaw. <laughs> At uh, wala na rin yung jama-jamanting kwintas niya, no? Mga white gold yata yon. Meron na lang siyang kwintas na manipis na manipis na lang, halos di, di mo na makita. Wala na yung kanyang pearl necklace. Ewan ko kung ano bang necklace yun na nagkakahalaga ng one point two million pesos. Yung terno na yon. Yan ang hirap, no? Kapag uh, yung ari-arian mo hindi nanggaling sa legit na pagninegosyo, na pinagpawisan, pinagtrabahuhan, na nanggaling lang sa nakaw, hindi mo maipagmalaki. Kailangan mo pang itago. Hindi mo maibalandra talaga. Nung una, naibabalandra mo dahil hindi pa sumisingaw yung baho mo. Ngayon, wala na. Kailangan mo nang itago. Yung ban pala nito, nasa twelve billion, ah, twelve billion, twelve million. Bulletproof pala yon. Eh kung ang S A L N mo ay twelve billion lang, eh paano, paano mo ma-afford yung twelve billion? Di bankrupt ka na. No? Yung twelve million na ban. Eh, kumbaga, ano pala yon? Ah, parang minodified. Ah, anong tawag dito? Yung parang, ah, ano bang tawag, no? Modified ba yon? <clears throat> Yung, yung ban na uh, binago niya, yung pinaganda. Ano bang tawag doon? Nagkahalaga pala yun ng twelve million. Ang S A L N pala ni Quimbo ay twelve million lang. Eh paano na yung mga bag? Mga... Yan ang problema, no? Kapag galing sa nakaw. Hindi ka proud, ano? Hindi ka proud. Kaya tinago mo na. Dahil uh, nabuking ka na, na isa kang magnanakaw, hindi mo na maibalandra ngayon yung mga Chanel mo na bag, mga relo mong Rolex, kahit yung terno mo na kwintas, nasuot mo lang, ka, kailan lang, recently lang suot mo. Ngayon, kailangan mo na itago. Wala na. Hindi na niya suot, oh. Meron siyang kwintas na pa, napakanipis na. At hindi mo na makita.
Wala na rin siyang suot na relo. Porselas na lang eh. Bracelet na lang na siyempre hindi mamahalin ang sinuot niya. Eh, yan ang problema. Kapag ang ari-arian mo hindi mo pinagpaguran, nanggaling sa nakaw. No? Si Tamba naman, <clears throat> pinaparinggan pa si V P Sara. Unti-unti nalalaman ng taong bayan yung kanilang mga ginagawang pagnana. Alam nyo na. Kasi kakampi pa rin nila talaga ang mainstream media. Napakalaking bagay talaga ng mainstream media. Yung iba kasi na walang hilig sa politika, makakarinig lang sila ng balita talaga sa T V. Halimbawa, kumakain sila. Tapos, ah, nanonood sila ng T V. May nagbalita, ayun, dun lang nila mapapanood. Pero pagdating sa social media, iba yung kanilang trip. Wala silang trip sa ano eh. Hindi nila trip yung politika. Baka sa games, o kaya naman mahilig sa Netflix, mga funny video, Facebook, chat. Baka talagang hindi nila, ini-ignore nila yung politika, hindi nila kiniklik. Kaya wala silang tamang balita pagdating sa social media. So, nakakarinig lang sila ng balita sa T V. Kung halimbawa nga kumakain sila at uh, nanood sila ng T V, doon din lang uh, mapapanood yung balita. <clears throat> At uh, syempre ang balita, hindi po pwedeng maglabas ng, main, ng balita ang mainstream media na ikasasama ng administrasyon ni Marcos. Uh, kung merong balitang ikasasama, hanggat maaari itatago nila. Pero kung nabuking na yung Duran Duran concert, mag, uh, magbabalita na sila, pero syempre safety na yung kanilang balita. May paliwanag na yung Malacanang. Kung wala pang paliwanag, hindi pa nila pwedeng tanungin ang administrasyon <clears throat> na walang maisasagot. So may communication yan through the ano, through the boss nila, boss ng mga uh, mainstream media, mga network uh, ano, company. So nag-uusap siguro yan, mga oligarko may-ari ng mainstream, eh oligarko, mga tropa ni P B B M. So wala, <clears throat> hanggat uh, hindi sa atin ang mainstream media, hanggat na kay Bongbong Marcos ang mainstream media, malaking bagay pa rin. Uh, pwede talaga nilang i-black out yung mga importanteng balita. At hindi talaga nila ibabalita unless na talagang todong lumaki na yung apoy, lumaki na yung sunog sa social media, saka lang sila maaalerto na kailangan na nilang ipalita. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. See you po next time.